Kaibigan, alam mo ba na merong digmaan na nangyayari sa bawat araw at kasali ka dito? Alam mo ba kung paano ka mananalo sa digmaan na ito? Pag-usapan natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa aklat ni Lucas, chapter 10, verses 17 to 24. Sa ating gospel ay tuwang-tuwang bumalik ang mga disipulo ni Kristo dahil nagamit nila ang mga kapangyarihan na bigay sa kanila ni Jesus. Masayang-masayang bumalik ang 72. Inulat nila, "Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng inyong pangalan." Ngunit pinaalala ni Jesus sa kanila na ang tunay na galak ay hindi dapat manggaling sa kapangyarihan na nanggaling din sa Kanya. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo, hindi dahil napapasunod niyo ang masasamang espiritu, kundi nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Sinasabi ni Jesus na hindi dapat sila magalak, at tayo rin, hindi rin tayo dapat magalak sa kapangyarihan na ito dahil merong digmaan na nangyari araw-araw. Hindi ito digmaan na may kasamang laman o dugo. Hindi ito isang labanan na militar o mga sandata na gawa ng tao. Itong digmaan na to ay nangyayari sa pang-araw-araw at ito ay pinapaliwanag sa atin ni San Pablo sa Aklat ng Korinto. Kung nabubuhay man kami sa mundong ito, hindi naman kami nakikipaglaban ayon sa pamamaraan ng mundong ito. Ang sandata namin sa pakikipaglaban ay hindi makamundo, kundi ang kapangyarihan ng Diyos na nakakapagbagsak ng mga kuta. Sinisira namin ang mga maling pangangatwiran. Ang digmaan na ito ay ang patuloy na pagkuha ng kaharian ng kadiliman sa ating mga kaluluwa. Ginagamit ng demonyo ang mga bagay ng mundong ito upang tayo ay akitin, kalimutan ang Diyos at tayo'y sumanib sa Kanya. Paano ba tayo mananalo sa labanan na ito na nangyayari sa pang-araw-araw? Ang ating unang-unang sandata ay dapat hangarin natin na makapiling natin ang Diyos sa bawat sandali. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi ng walang ibang nakakarinig, "Pinagpala kayo sapagkat nakita niyo ang mga nakikita niyo ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang naghangad na makita ang inyong nakikita at marinig ang inyong naririnig. Subalit hindi nila ito nakita ni narinig." Yan ang hangad ng mga dating propeta at mga hari, ngunit hindi nila nakita o narinig.
Yan din dapat ang ating hangad sa bawat oras, sa bawat sandali. Nakasama natin ang Diyos na tayo nasa Kanyang presensya sa bawat sandali, sa bawat araw. Yan ang ating sandata upang manalo tayo dito sa labanan ng kadiliman at ng liwanag. Kailangan tayo ay parating nasa presensya ng Diyos, pagkat yan ang magbibigay sa atin ng tunay na kagalakan na walang katapat. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman, pakishare mo, pakitag mo yung mga kaibigan mo dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!